Salamat po.
Ano po yan? Ano yan? Tignan ko.
Pasensya na sa abala.
Taga saan kayo?
Badjao,
Badjao kayo? Saan kayo nakatira dito sa Pampanga?
Marisol,
Marisol, naglalakad lang kayo dito?
Sumakay po ng jeep.
Sumasakay kayo ng jeep. Ano mo yung batang yan?
Anak ko.
Anak mo? Matagal na kayo dito sa Pampanga?
Opo.
Ilang taon na yung anak mo? Parang mukhang gutom na gutom yung anak mo. Oh.
Hindi ko alam. Hindi nag-aral.
Hindi mo alam kung ilang taon na yung anak mo.
Hindi nakapag-aral po.
Hindi ka nakapag-aral. Buti pumupunta kayo dito sa Pampanga. Wala bang hanap buhay doon sa inyo?
Meron po.
Anong hanap buhay nyo doon?
Nangingisda.
Nangingisda? Marunong ka mangisda?
Oo, pero ginugulo lang kami ng mga Bisaya.
Ginugulo kayo ng mga Abu Sayyaf? Ah, kaya kayo napadpad dito sa Pampanga?
Maganda rin ang buhay namin doon, pero pag hindi lang kami may nanggulo sa amin doon, sana pa.
Ah, marami kayong napupunta dito sa Pampanga?
Oo, marami.
Mga kamag-anak nyo, ganon? O mga kalahi nyo?
Mga kalahi.
Mga kalahi. Mga kalahi nyo. Ilang taon ka na? Alam mo kung ilang edad ka na? Ha?
Hindi niya alam.
Di ba hindi kayo kumakain ng baboy? Pero chicken, kumakain kayo, pwede, no? Baboy lang yung hindi nyo kinakain.
Oo, bawal sa amin.
Araw-araw, ganyan yung ginagawa nyo. Naglilimos kayo.
Minsan sa palengke ng Magalang.
Sa palengke ng Magalang, doon kayo naglilimos. May nagbibigay naman sa inyo.
Meron naman po.
Kumusta yung ano nyo, yung pamumuhay nyo naman?
Maganda naman po.
Maganda, nakakain naman kayo ng 3 beses sa isang araw.
May bahay naman po kami doon sa Ubil.
Sa Haubil kayo nakatira, sa Angeles.
Ubil Pandan.
Pandan, oo, Haubil Pandan. Sariling bahay nyo yan.
Oo.
Nangungupahan kayo.
Sarili po.
Sarili nyo.
Kubo.
Kubo. Ah, ilan na yung anak mo, kuya?
Dalawa.
2 na. Ilan taon ka na?
Hindi ko rin alam.
Hindi mo rin alam kung ilan taon ka na. O yung asawa mo, kasama mo.
Nandun sa palengkeng Magalang.
Doon siya naglilimos sa palengke Magalang. Magkahiwalay kayo ng paglilimos, hindi kayo nagsasama. Oo.
Namumulot mga gulay.
Namumulot siya ng mga gulay. Tapos, uuwi sa inyo, lulutuin niya. Sa palengke, doon siya namumulot ng mga gulay.
Yung mga bulok na konti.
Yung mga nabubulok na gulay.
Oh, yung konti ba?
Yung konting nabubulok pa lang.
Yung parang guguhitan lang ganon, tanggal na yung bulok.
Oo, pwede pang lutuin yun, no? Hugasan lang, ganun, no? Anong pangalan mo ba?
James po.
James. O yung anak mo, anong pangalan ng anak mo?
Aya.
Aya. Hindi kayo nag-aral.
Hindi po.
Ay, hindi kayo nag-aral. Pati yung anak mo hindi nag-aral. Sayang. Ilang taon na ba kayo dito sa Pampanga?
Tagal na po.
Mga ilang taon na?
Hindi lang 10 taon po kasi dito na ako lumaki, dito na ako nakapag-asawa.
Ah, 10 taon.
Hindi lang 10 taon.
Hindi lang 10 taon. Dito ka na lumaki, dito ka na rin nakapag-asawa. Yung asawa mo, badjao din?
Oh.
Ah, okay. Mm. Ah, may barya ako dito, may maibibigay ako. Ah, pambili nyo ng ano, ng pagkain nyo, no?
Salamat.
Yung anak mo, bilan mo siya ng ano, ng pagkain.
Salamat po. Pasensya na sa abala po.
Okay lang, sige. Teka lang ah. Guys, may kumatok sa atin na mga badjao daw. Ngayon, bibigyan natin siya ng ano, kahit magkano lang. Pambili nila ng ano, ng pagkain nila. Naawa ako dun sa ano, sa bata, dun sa anak niya. Na paano yung anak mo? Bakit umupo?
Oh, paa niya.
<laughs> Na paano yung paa niya? Ay, may sugat. Na paano ba yung sugat niya?
Natatamaan ng tsinelas.
Ah, baling ginagawa mo niya, binubuhat mo, naglalakad siya.
Minsan kandong ko dito.
Minsan kargo mo, minsan naglalakad.
Oh, kanina galing kami ng Magalang. Sumakay kami sa kulong-kulong. Gumanon na lang ako. Kumbaga,
Ah, buti may mabait na nagsakay sa inyo sa kolong-kolong, no?
meron naman po. Pero kumbaga sumabay lang kami.
Nagisabay lang kayo dito sa lugar na ito. Buti may mabait na tao na nagsakay sa inyo, no?
Kumbaga nakikiusap ba? Minsan yung iba hindi, minsan yung iba papayag.
Ah, yung mga iba minsan pinapayagan kayong sumakay, yung mga iba naman minsan hindi.
Kumbaga yung iba, humihinto yung iba, yung iba hindi, dumiretso.
Ah, oo. Buti mabait yung nakasakay nyo kanina, no? Ah, ito, bibigyan ko kayo ng pambili nyo ng pagkain, na. Ito, 200 pesos to.
Salamat po.
Na, mag-ingat kayo, na.
Maraming salamat. Maraming salamat po.
<laughs> Bakit napapaiyak ka? <laughs> Okay lang yan, pambili mo lang ano, pagkain yan, no?
Salamat po, kuya.
Nakita ko kasi may kasama kang bata, kaya lumabas ako nung kumakatok ka dito. Kaya yun, pambili mo ng pagkain yan, no?
Salamat po.
Mag-ingat kayo, no? Okay.
Salamat.
Okay, sige. God bless you.
Salamat po. Sana pagpalain po kayo.
Okay, thank you. Tignan nyo guys, talagang ganyan talaga yung mga tinutulungan. Nung pagkabigay ko sa kanya ng 200, nakita nyo naman, umiyak siya. Siguro first time siguro may nagbigay sa kanya na ganong halaga. Okay, sige guys.